Aw, animals.
Buwaya, ipinakita sa isang aso na siya ang hari ng gubat. Sa video na ito, may dalawang lalaki nagtatangkang makahuli ng isang buwaya gamit ang tali nang masyadong napalapit ang isang aso sa buwaya at
Guadalupe, métete.
Chingada, que te metas.
napahamak ito.
Métete. Jaime, déjalo.
No,
No se quiere meterse, no se mete. Hazte allá. No te... No, no, no.
no.
20 años de casado de compadrito.
Ahí está.
¿Es tuya, tío?
La soltó.
Hindi rin masyadong naawa ang mga Reddit commenters sa aso. Ayon kay johnknoefler, natawa siya dahil sa katangahan ng aso.
Qué fuerte estás así, ¿eh? Qué fuerte está ese animal.
Dapat ay nagets na niya ang mangyayari sa kanya matapos ang unang kagat, pero sinubukan pa niyang atakihin ang buwaya. Kaya masama ang naging kapalaran niya. Ayon kay Stiltonrocks, dapat na bigyan ng Darwin Award ang aso. Hindi malinaw sa video kung ang aso ba ay naligtas matapos ang attack.
¡Quita la camioneta! ¡Ya lo mató!
¡Ya lo mató!